At ayan nga guys, pagkatapos nating maglibot dun sa labas, maghiwa naman tayo ng sibuyas kasi meron tayong lulutuin. Tayo naman ngayon ay magluluto, back to luto-luto time naman tayo. Ayan, hiwain natin ang sibuyas, bawang, kamatis sa ating lulutuin. Ayan, diba? Maghiwa lang po tayo ng sibuyas. Ayan. Sa ating pong lulutuin na rice. Mas maraming sibuyas, mas masarap. Ayan guys. Diba? Mas masarap pagka marami kang sibuyas na ilalagay. Tapos bawang. Ayan guys, magluluto naman tayo ng ating tanghalian. Ayan. Gagayat lang ako ng bawang para sa ating iluluto na tanghalian. Ayan, medyo nilagyan po natin ng bawang ang ating lulutuin. Tayo po ay meron ng nakasalang. Ayan. Nakasalang na tayo. Baby, I don't want to, want to.
Let it just let it be. Ayan nga guys, dahil nga tayo naman ngayon na nakatoka na magluto, wala dito ang dating tagaluto, siya ay umalis na, kaya back to cooking na naman tayo guys. At ayan, makakapagluto na naman tayo, makakapag-upload na naman ako ng makakapag-upload ng mga aking mga niluluto. Ayan na nga. Siyempre, naghiwa lang ako ng sibuyas at bawang. Ayan, para sa ating lulutuin ngayon na hindi naman siya special. Ano lang siya, tamang luto lang. Yun lang guys.
Ayan guys, dahil nga nalinisan na natin ang isda, lalagyan na natin yan ng baharat. Ayan, magluluto na po tayo at naghiwa na rin ako ng sibuyas at saka bawang. At magagayat na rin po ako ng kamatis para sa ating lulutuin ngayong tanghali. Simple lang po ang ating lulutuin.
At ayan guys, nahiwa ko na din ang kamatis. Ayan, magigisa na po tayo. Ayan guys, at igigisa muna natin ang ating bigas. Ayan guys, nilagay ko na ang ating sibuyas. Gigisa-gisahin lang natin yan hanggang sa mag-golden brown. Ayan. At pagkatapos niyan, syempre magpipirito rin tayo ng isda para sa lulutuin natin na ginisang kamatis. Ayan, maggisa lang po tayo ng sibuyas. Gigisa natin dyan ang ating basmati rice. Gusto nila yung meron sibuyas, parang fried rice ba? Ayan. Tayong panggisa sa ating lulutuin na isda. Ginisa sa kamatis ang ating lulutuin ngayon. Ayan, magprito na po tayo ng isda. Ayan, magprito na tayo ng isda para sa ating ginisang kamatis. Ayan guys, bilingin lang natin. Bilingin natin. Ayan, nabiling na natin. Ayan. Medyo nag-golden brown na po siya. Ayan guys, at medyo nag-golden brown na po, syempre. At ito naman po ang ating fish na piniprito. Ayan. Yan po ang lalagay natin sa ating ginisang kamatis. Ayan, ready po ba? Ang sarap niyan. Ang sarap po niya. Fried fish. Ayan, kaya na nga guys. Lagay na natin ang ating konting bawang. Lagay na natin ang konting bawang. Ayan. Gisa-gisahin lang natin hanggang sa maging golden brown pa din. Siyempre, ang ating fish, paluto na siya. Ayan. O, di po ba? Napakasarap po niyan. Ayan.
Ayan guys, maggigisa na po tayo. Ayan, kung napapansin nyo kung bakit ganyan po ay pinagprituhan ng ating isda para may lasa po. Yung lasa po ng pinagprituhan natin, lalasa din po yan sa ating igigisang kamatis. Ayan, lagyan na po natin ang ating bell pepper at saka sibuyas. Mahilig sila sa bell pepper. Lagi may bell pepper ang niluluto dito. Ayan guys, gisa-gisahin lang natin yan. At syempre guys, habang hinihintay na natin ang ating ginisang sibuyas at saka bell pepper para medyo lumambot, ayan, naghimay na rin ako ng barbir. At ayan nga guys, medyo malambot-lambot na siya. Medyo matigas ang sibuyas. Lagay na natin ang ating bawang. Ayan, gisa-gisahin lang natin ang ating bawang. Medyo nasusunog-sunog pa. Ayan, gisa-gisahin lang natin. At ayan, nalagay ko na nga po ang sibuyas, kamatis. Ayan, namamali-mali pa ako ng salita. Ayan, nalagay na natin ang ating kamatis. Gisa-gisahin lang natin yan hanggang sa lumambot. Lalagyan po natin yan ng pampalasa. Cumin at saka black pepper lang po ang ating gagamitin dyan. Ayan. Ayan guys, syempre lagyan natin ng konting tomato paste. Ayan, di po ba? Parang medyo maganda-ganda lang ang kulay niya. Mahilig po kasi sila sa mayroong tomato paste, yung mga ganyan. Ayan guys, lagyan na natin ng cumin. Konti lang. Ayan, cumin. Lagyan na rin natin ng black pepper. Ayan, black pepper. Siyempre, lagyan na rin natin ng salt. Ayan, lagyan natin ng salt. Ayan, haluin.
Ayan guys, nilagyan na natin ng kusbara. Ang hindi nawawala sa luto dito ang maglagay ng kusbara. Siyempre, ilalagay na rin natin ang ating pritong isda. Ayan. O, diba? Parang lutong Pinas lang. Ayan, lagyan na natin yan. Simple lang ang pagluluto natin. Ayan. Ayan, o. O, diba? Simpleng ulam lang. Kasi isa lang naman ang kakain yan. Ang amo ko lang na lalaki, pero yung babae ko kasi wala, kaya yan, siya lang ang nilutuan natin at ang kanyang anak, tama na sa kanilang dalawa yan, di pa nila mauubos yan. Ayan o, diba, masarap. Tikman natin. Yummy. Ang sarap. At ayan guys, luto na yan. At sigurado masarap. Ayan, salin na natin sa ating lalagyan. Ayan guys, o diba? Usok-usok pa. Ready to serve na po yan.